Na, pero anong gawa ng gobyernong ito? Nasa Cebu ang baha. Sila Vince Dizon at ang mga ICI sa Davao nag-imbestiga. Anong kalokohan na naman to? Grabe kayo. Wala kayong konsensya. Ginagawa nyo kaming tanga. Huwag naman. Huwag naman. Ano to? Garapala na lang? Na, habang pagtatakpan mo ang katotohanan, dinadivert nyo sa ibang issue at sa ibang lugar. Tama na. Tama na. At dito, ulitin po natin, 26.7 billion. Kita nyo gaano kalawak ang baha.
Grabe.